Guys, magandang umaga sa inyong lahat. Nandito kami ngayon guys sa Anfal Anfal Dalton. No, itong company na ito guys sa likod ko, yan may pangalan, no, Anfal Dalton. So may Pilipino pala kaming na nadaanan dito guys, no? Yan oh. Kausap ni Onisan Pinoy, O F W Vlog, dalawang Pilipino. Siguro ano siya, siguro parang foreman siya dito, no? So yan oh, yan oh. Yan po ang company nila guys, Anfal Dalton. So gumagawa pala sila guys ng mga ano, yung ah uh, yun oh, yung funnel, parang funnel board yan, kulay dilaw. Yan mahaba yan, mga twelve meters ata yan, I think twelve meters. At saka may mga factory talaga sila guys, no? Factory sila ng ano, ng ito nga, yung funnel board. So naglalakad lang kami dito, nakita lang namin yung Pilipino dyan na nakatambay, no? Yung kasama ni Onisan, no? Yun doon, no? Sa likod. Medyo distansya lang ako guys kasi marami ring ano doon, mga ibang lahi na. Ewan ko kung anong ginagawa nila doon sa ibang lahi doon. Naghihintay din siguro sa trabaho nila. Si Kasablay naman na, you know, nag, uh, nakaupo. Kasi naglalakad nga kami guys, no? Walking exercise every day yan. Medyo malamig kasi sa umaga. So ngayon lang kami naglakad mga nine o'clock. So napadaan lang kami dito sa company na ito. Pero tinatanong nga namin kung may hiring sila. Wala naman daw silang hiring sa ngayon kasi medyo nag-ano rin sila, nag, uh, nagbabawas din yata sila ng kanilang mga employees. So sa mga nangyayari ngayon guys, no, ganyan talaga ang mga company dito, lalong-lalo na yung mga private company dito sa Saudi. May mga private naman na magaganda din po guys ang mga ano, yung mga sistema nila. So yan lang siguro guys, uh, magandang buhay. Thank you for watching. Maglalakad pa kami papunta doon sa dulo at uh, doon pa mahaba pa aming lalakarin, no. Yan, pakita ko lang sa inyo ang ano, ang daan. Yan po. Yan po ang daan guys na aming lalakbaya, lalakbayin. So may mga ano rin po dito. Yan o, mga Pilipino guys. O Nisan, anong trabaho dyan?
Interviewin mo na kita, anong trabaho doon pala, sabi ng Pilipino.
Guys, na kausap ko yung isang supervisor dito, may mga available daw na trabaho dito. Hindi niya na sinabi kung ano. Kasi naghahanap nga kami ng company na mapapasukan. Ah, sabi ng Pilipino na nakausap namin, kababayan ko pa guys, taga Mauban, Quezon. Ah, shout out sa mga taga Mauban, Quezon dyan.
Ah, taga Quezon Province.
Ayan. Sabi niya, bumalik na lang daw kami kasi tinawag siya nung pinakang ano niya. Mas mataas sa kanya, tinawag siya kaya naputol yung aming pag-uusap. See you next time na lang.
Salamat sa information, Onisan, no? Yung kababayan natin Pinoy.
Yan, yan guys.
So, yan lang guys. Magandang buhay. Thank you for watching.
Onisan Pinoy O F W guys, pa-subscribe na lang sa mga hindi pa nakasubscribe.
Oh, maganda to guys na company nila kasi Dalton.
Okay.
Dalton, anong ginagawa pala nila dyan? Sila gumagawa niyan, yung mga panel?
Ayan. Oh, mara- marami, maraming napakalaki pala ang company niyan.
Mga kahoy lang yata yan dyan. Mga kahoy lang yata yan, mga mga pintura.
Oo. Hindi lahat, lahat ay dami.
So, yan lang guys. Magandang buhay. Thank you for watching. Bye-bye. Ang ganda ng kamera natin, oh.
Oh, linaw.
Bakit kaya?
Sana all ganyan ang camera.